Salamat. Tinda, unang kanan. Ayun, salamat sa bystander, no? Tinuro yung location ng customer.
Diyan lang sa loob.
Ah, papasok pa po.
Tanong mo kung saan.
Salamat, salamat. Oh, kaya lang may mga sinampay, no?
Basta tanong mo lang dyan sa may dulong.
May mga sinampay na ano. Thank you, thank you, thank you.
Kanto na yan. Kanto na yan.
Ha, baka hindi na ako makapasok. Dito na lang ako. Ano yan, Chief? Ano? Ano to? Ha? Ah, miswa. Ayun pala yung gagawa ng miswa, no? Ano to? Pag natuyo, ready na to. Ito. Ah, the dryer. Paparking lang ako saglit kaya. Puntahan ko lang si Joanne. Maproseso rin pala yung miswa, no? Parang damit din, sinasampay. Salamat, Chief. Joanne Baldarino. Oo nga, pinuntahan ko na. Hey, Joanne po. Joanne po. Salamat. Muntik naman no show kasi buti pinuntahan ko na kasi kung di ko puntahan, busy sila eh. Tapos na natin i-deliver yung Jollibee na marami. Kita naman natin guys na nag-initiative na tayo kasi may kasiyahan sa bahay nila.
Wow naman! Wow!
Baka abutin tayo ng siyam-siyam dito guys at mano-show pa natin.
Wow!
Ayaw na ayaw ko pa naman sana ng gano'n. <laughs> GrabPay pa naman yun. Pero sayang yun guys pag na-no show, di ba? Anyway, nakita natin guys yung mga sinampay doon, no? Yung puti-puti ay pala yung mga miswa. Kasi nga to sa Kiko, sa Camarin, malapit dito yung palengke. Dito pala nila sinasampay yung tinitinda ng mga miswa. So alam niyo may miswa guys, di ba? Yung ano, yung sinasama sa sardinas na masarap namang ulamin yon, bawang sibuyas lang yon, tapos gigisa mo lang, tapos lalagay mo yung sardinas, tapos pag kumulo na, lalagay mo na yung miswa. Then pag kumulo ulit, yan na, oh, the goods, goods na yun, no? Solve ka na doon guys, yung miswa na yon. So ayun guys, so maraming salamat sa pag-tune nyo sa atin. Kung nandito pa rin kayo, so pupuntahan natin yung second booking natin sa may McDo Primark. Today is Saturday, malakas pa ang booking, so malakas nga guys. Hopefully tuloy-tuloy to guys para makarami tayo ngayon. Alright, so kita-kits tayo sa McDo Primark. Peace. one two eight Grab. one two eight. So yung drinks dyan, itong malaki. Okay, salamat ha.
Meron na two one seven. Grab po. Lasagna lang to. Salamat ah. Kompleto na to ma'am, no? Thank you. So ayan guys, tapos na natin pick up yun sa McDonald's tsaka sa Angel's Pizza. Yung dalawang order na pumasok sa atin. So puntahan na natin yung drop off natin. Ito ang Gina Store. Notify them, arrive. Magkano kaya? For only three ninety-three. Tawagan natin, dito na po ako. Minute na. Hindi muna tayo. Sumasagot. Saan po kayo? Tawagan natin sa telepono. twelve percent na lang yung battery ko. Buti na lang may power bank ako. Agoy. Telepono pala to. Kayo po yan? Kay ano? Joe, Jobert? Okay po. Ay, buti na lang may barya si sir. three ninety-three lang po. Yeah, ito po siya. Paalala na lang po. Tapos meron pong drinks. Ito po. Sukli ka pang. Ay, okay na po. Thank you po. God bless po. Alright guys, meron tayong seven pesos sa tips. three ninety-three yung pair niya. Binigay sa atin four hundred. Alright, so let's go to the second drop off please. Approaching na tayo sa ating last drop off sa McDonald's. Dito sa may Roseville sa Capitol. Block twenty-five, lot one. Dito na ako. Saan po kayo? So, ah, palabas. Salamat po. Palabas na daw. Hi, ma'am. Hi, Keisha, ma'am. Sige lang, ma'am. Ay, okay. Na-complete. Ito po, eight ninety-five lang po. nine hundred yung coins.
Thank you po.
Ay, okay na po, ma'am. Maraming salamat. Meron pa, ma'am, isang malaki. Thank you, ma'am. Yun, so marami akong barya ngayon. Tig bebente. Lipat natin kasi butas. Ayan.
Lagay ko dito, mabigat yan sa bag. Yun guys, so tapos na natin i-deliver ang ating last drop off ng McDonald's. So binayad sa atin puro coins sa tig bente eh. Marami na akong collection ng mga gold twenties. Good siyang panukle guys. Yun nga lang, pag nilagay ko dito sa aking maliit na bag ay mabigat yun. Baka masira yung tali ng bag ko. <laughs> Kaya nilalagay ko talaga yung mga coins ko sa aking grab, grab bag. Alright, so tapos na ang ating deliver guys. So hopefully pasukan na tayo ng booking ulit. Ganoon lang umiikot ang buhay ng isang GrabFood rider. So simple lang pero masaya. Maraming mga adventures and maraming mga experience na yun, na na-experience. Kasama na dito yung minsan matagal yung customer, minsan naman mabilis. So iba't ibang mga tao ang ating nasasalamuha dito sa GrabFood driver. Kaya kailangan talaga uh, meron tayong baon na pasensya, mga prinsipyo na kailangan natin i-apply sa ano na to, sa lala customer service guys. Alright, so isipin natin na nag- ginagawa natin to bilang isang serbisyo, ay kapalit ito ay tayo ay binabayaran nila, tayo kumikita, meron tayong budget sa ating mga pamilya. So, I think I will uh, cut yung vlog na to para sa araw na to since uh, we have a lot of experience na na gusto ko i-share sa inyo. Una yung uh, proseso ng paggawa ng miswa, nakita naman natin yung guys, ay first time ko. Uh, tagal na ako nabubuhay pero ngayon lang ako nakakita ng ganun guys na ginaganon pala, sinasampay pala yung paggawa ng miswa. <laughs> So, tao na ba ako nun guys? Nalaman ko na yung paggawa ng miswa. <laughs> Tao naman kayo guys. Alright, so maraming salamat para sa inyong time sa panonood. So, kung nagustuhan nyo yung video na to mga paps at gusto nyo pa ng mga ganitong video, please do subscribe. So, para updated kayo sa mga video nating i-upload pa. And kung meron kayong mga gustong sabihin, eh, meron kayong mga reaction, <laughs> violent reaction, <laughs> meron kayong mga tanong, ideas, addition, or content. So, yun, sasagutin natin yan. Please, uh, don't hesitate to comment sa comment section guys. Alright, so muli, so paalam na guys. Maraming maraming salamat. This is Luel Papa. Ang ating channel ay Luel Thoughts. Nagsasabi na, it doesn't matter how slow you go as long as you don't stop. Laban lang, Paps. Peace.